Dito ako sa Pureza ngayon.
At may mga kapansanan. Marami pong salamat. Magandang hapon.
Ah, thank you.
Betty Go Belmonte. Ang susunod na istasyon ay Betty Go Belmonte.
So, magandang araw. So, yun. Pauwi na ako dahil so it is nandito ako sa Pureza kanina sa LRT. And then, papuntang LRT Pureza last station. So, Antipolo sa Masinag. So, destination ko. And marami tayong nakuha dito sa Pureza. Dahil mainit yung mga relax. We feel so, yun, nararamdaman yung reminders na kaya natin sa araw-araw na magpasalamat, magdasal, at grateful. Lalo na yung attitude, gratitude and attitude, no?
Arrive.
Lagi magpasalamat giving good na
Paparating na sa Betty Go Belmonte Station.
Betty Go Belmonte Station, sa kanang pintuan po magbubukas.
mabait, always
Belmonte Station.
positive. Good.
Next station, Anonas. Ang susunod na istasyon ay Anonas.
Safety reminder, humawak po tayo sa mga train safety handrails at iwasan po nating sandalan, hawakan o pigilan ang mga pintuan ng tren. Paki-double check na rin po natin ang ating mga dala-dalang gamit gaya ng bag, wallet, cellphones at beep card na gagamitin sa paglabas ng istasyon.
LRT.
Pakibigyan prioridad na rin po sa upuan ng ating mga senior citizen, buntis, pasaherong may hawak na maliliit na bata at may mga kapansanan. Marami pong salamat. Magandang hapon.
Arriving at Anonas Station. Paparating na sa Anonas Station.
Sa kanang pintuan po magbubukas sa Anonas Station. Mag-ingat po sa paghakbang sa pagitan ng tren at station platform. Anonas Station.
Sa
Arriving at Santolan Terminal Station. Paparating na sa Santolan Terminal Station.
Sa kaliwang pintuan na po magbubukas, Santolan Station. Kaliwang pintuan po magbubukas. Mag-ingat po tayo sa paglalakad, basa po ang ating platform.
Arriving at Santolan Terminal Station. Paparating na sa Santolan Terminal Station.
Power bank ko ah. Oo. Power bank.
Hinahinalang bagay o gamit na naiwan sa loob ng tren at istasyon, ipagbigay alam po sa mga security guard o station personnel. I-double check na po natin ang ating mga dala-dalang gamit. Ganoon na rin po yung beep card na gagamitin sa paglabas ng istasyon. Marami pong salamat. Magandang hapon. Next stop, Marikina Pasig Station.
Yes.
Approaching Marikina Pasig Station, sa kanang pintuan na po magbubukas. Mag-ingat po tayo sa paghakbang sa pagitan ng tren at station platform. Marikina Pasig Station.
Santa Lucia.
Approaching Marikina Pasig Station, sa kanang pintuan na po magbubukas. Mag-ingat po tayo sa paghakbang sa pagitan ng tren at station platform. Marikina Pasig Station.
Santa Lucia.
Silent
Pero
Approaching Antipolo Station. Last station na po tayo. Paki-double check na lang po muli mga dala-dalang gamit para wala po tayo maiwanan sa loob ng tren.
Shit.
Muli po, huwag po natin hawakan ang mga pintuan at mag-ingat po sa paghakbang sa pagitan ng tren at station platform. Last station na po, Antipolo Station. Salamat po.
Let's go na. Last station na pala to. Ano ba? Makakapunta dito ngayon. Hindi. Ayos ah. Ganda naman. Maulan nga lang kaya. Ano, lumakas ang ulan. Maulan na blessings ni Lord, no? God is good and all the time. Oh, yes, sir. Nakarating lang din talaga. God is good and all the time pa rin. Smooth yung ano, biyahe. So, first time naman nakasakay tayo na ulit ng LRT. Siguro mga ano na. Okay. Walang naiwan dito. Oh. <laughs> Di paano? Ayan. Haba na. Bayan. <laughs> So, ayan na, dito na. Coming home.
Siguro ano? Okay na. Ito. Ah, ito. Ah, yan. Kaya natin nakababa ito, nakasakay sa SM Masinag. Pureza to SM Masinag. Saan ito nakaano dito? Oh, good. That's speed, that's smooth with his promise, his plan, his speed no? Saan dito? Ay, saan siguro dito, no? Ano? Diba dito? No? No? Hindi nga lang masyado ang iwan. Ayan, no? Maulan na blessing the Lord, no? It's good all the time. Mukhang pinapaano ko sa ano. Nasa kabila pala to, ang baba. So, dapat dun sa ano. Pero okay lang. Alaga nakauwi na. You know, oh. Oo. Dito? Saan po yung ano po? LRT dito po, LRT po. Dito po yung LRT, pwede dito. Pero dyan, dito. Lakad, no? Maulan. Lampasin pa natin ganun, wala. Ah, sulit. Every day is sulit. Ay, allowed mo si Lord. Dapat is sulit. Allowed mo si Lord na kumilos sa iyong buhay, sa araw, sa biyahe, kung saan pa man. Eh, ito na ako.
Doon. At pwede na siguro. Ay! 32. Hindi pala. Ah, iba. Akala ko ano. Akala ko si Kuya eh. Pala. O dati yun ito. Oh. Dito sa Jesus. Ay, hindi. Dati na dito dati. Thank you, Lord.
Sabay-sabay tayong mangarap at magtagumpay na kasama si Lord. Kumbaga yung buhay natin is lagyan natin purpose, dahilan kung bakit tayo ay lumapit kay Lord, dahil yun yung ating pinaka dakilang Ama na tagapagligtas sa buhay natin. Kaya mga kagulay, at huwag natin lumapit sa Kanya. At maraming po salamat sa lahat, no? So nandito na tayo sa change from the topic, no? Sa mga hindi pa nakasubscribe, 99.2%, at sa mga nakasubscribe naman is 0.8, no? Pakipollow naman at abaan din ang panonood. And salamat din sa lahat dahil nasa 2,100 plus na po tayo sa ating subscriber. And nandun continuous pa rin yung growing ng aking watch hour for 600 plus na doon sa part na yan. So maraming salamat, 640 pala. So maraming po salamat sa lahat. Yung watch hour natin nagpatuloy pa rin dahil sa panonood nyo at tinatangkilik yung aking vlogs. Sa lahat ng aking ginagawa, maraming po salamat sa lahat, and kay Lord ang kapurihan nito. But also is, God is good all time. Thank you mga kagulay at sa lahat. Pasensya din kapag may mga time talaga na late ako ng upload kagaya kahapon. Almost 10, 10, 11, mga ganun. So sobrang thank you sa lahat. Buti lang talaga, napabuti ng Diyos sa ating lahat. And sabay-sabay po tayo mangarap at magtagumpay sa buhay kasama si Lord. God bless po.